Panay ang bonding sa Vancouver, Canada ng Kapamilya Star na kasama sa dalawang show na ASAP Vancouver on October eighteen sa Pacific Coliseum. Dalawa sina Belle Mariano at Alexa Ilacad sa mga nauna na nga sa Vancouver, kaya makikita ang ilang mga litrato na magkasama sila sa bansang yon. Sa posting nga ni Miss Jasmine Paliera, isa sa head ng ASAP, makikitang masayang magkasama sa loob ng sasakyan sina Belle at Alexa. Sa picture na magkasama sina Belle at Alexa ay sinabi ni Jasmine na sobrang excited na raw ang dalawa sa special show nila sa lugar na yon. May picture rin na kasama naman nila sina Darren Espanto, Robi Domingo at Edward Barber. Teka, may ibang nakachikan at nagsabing hindi raw kaya sina Donny Pangilinan at K D Estrada ang pinagkwekwentuhan ni Belle at Alexa sa chikan moments nila sa Vancouver. Pwede, hehehe. Hindi na nakapagpigil ang singer-actor na si James Reid at bumwelta sa ilang Jadine fans na patuloy sa pag-throwback ng mga larawan nila ni Nadine Lustre. Sa kanyang latest TikTok video kung saan mapapanood siyang kumakanta habang nagigitara, ay dinumog ng mga netizen ang kanyang comment section. Ngunit sa halip na matuwa ay tila na bad trip si James dahil panay mga larawan nila ng dating jowa na si Nadine Lustre ang mga komento ng ilang Jadine fans. Kaya naman hindi na rin napigilan ng binata na bumwelta at pumatol sa pagiging petty ng ilang mga fan. Nagkomento rin sa sariling post si James ng kanilang sweet photos ng current girlfriend na si Issa Pressman. Ngunit may mga netizen ang hindi tumigil at ayaw maniwala na si James ang patulerong nag-comment at iniisip na baka ang jowa nito ang nasa likod ng komento. Chika nila, malabo ang aktor-singer ang nag-comment dahil nonchalant naman ito palagi sa mga issue. Himala na trigger nyo ang nonchalant na si James Reid or si James ba talaga yan, sabi ng isang netizen. Dahil rito ay nagkaroon na ng mahabang komento ang binata para patigilin na ang bashers. Banat ni James, so many bitter people that can stand to see me this happy. I hope all of you here find love like I did that inspire you and gives you a reason to be your best self. Love is the answer, pagpapatuloy pa niya. Tila hindi kasi nakamove on ang madlang people sa naging relasyon nila ni Nadine kahit na matagal na silang hiwalay at masaya na sa kanilang bagong relasyon. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-ring ang notification bell para sa latest at legit chika updates.